Eh, ang lakas talaga ng ulan, guys. Ilang araw na tong ulan, guys. Walang katigil-tigil, guys. Grabe talaga, oh. Talaga, grabe, guys. Hindi na makalabas. Hindi na rin makalaba. Wala na tayong isusuot, guys. Kasi walang kainit-init. Wala namang washing dito sa amin. Kahit dryer na lang, wala din. So, grabe talaga, guys. Sobrang basa, oh. Buti na lang dito sa amin, hindi kami binabaha. Yun na lang din talaga ang pinagsasalamat namin dito. Kasi kahit ilang araw na tong ulan, halos, halos isang buwan nang umuulan, walang tigil, grabe. Yun lang. Nap- blessed na lang din kasi hindi naman dito binabaha, guys. Yun na lang din talaga. Yun nga lang, naipon yung mga labahan, wala nang maisuot. Hindi na rin maka makaalis, hindi na rin makagala. Kasi nga wala nang maisuot. 'Di ba? Hindi naman makapag ano, makapagpa-laundry kasi wala man tayong sasakyan. Kahit e-bike lang, wala, basa pa din. Oh. Ang nandito lang sa akin is yung motor ito. Motor lang. So, buwis buhay na lang. Mag-ano ka na lang, magpabasa para makapagpa-laundry. Ganon na lang gagawin. Pero kung aantayin mo tong uminit, bakla. Dai, hindi, hindi mo alam kung kailan iinit pa ulit, oh. Kasi, according sa PAGASA, may paparating na naman na bagyo. Parang walang kahinto-hinto ang bagyo, guys. May paparating na naman. Diba? So, parang pag alis ng isa, may darating na isa. Pag alis ng isa, may darating na naman na isa. Tapos may habagat pa. Yun yung nagpapaulan araw-araw, yung habagat. Kasi hinihila ng mga bagyong paparating at paalis ng mga bagyo. Kaya lumalakas ang habagat. Yun ang nagpapaulan sa atin dito sa Calabarzon, sa Central Luzon, at sa Metro Manila, o kung saan mang parte ng Luzon. Yun yung nagpapaulan, guys. Yung habagat kasi hinihila ng bagyo. Kasi kung walang habagat, guys, kung bagyo lang, siguro pag alis ng bagyo, hihinto, iinit naman. Tapos yun, kasi malayo pa naman yung mga kasunod na bagyo. O, eh, yung habagat yung nagpapaulan. Yun nga, ganon. O.
So, tiis-tiis. So, manalangin na lang tayo guys, magpe-pray na sana kas- kasabay ng pag-alis ng bagyo, isabay niya na din yung habagat. Umalis na rin. Huwag na mag-stay dito sa area ng Philippines kasi basa na. Kasi sabihin pang yung lugar nyo hindi binabaha, basa na, oh, basa. Sobrang basa na siya talaga. Ang lakas pa naman din ng ulan. Yun lang, wala lang hangin. Ulan lang. Araw-araw umuulan. So, wala nang kahumpay-humpay ang ulan. Ayun, di ba? Oh. Sabi nila ang ulan blessing naman. Oo, blessing yung ulan. Pero ito naman guys, sobra naman tong kablessingan ng ulan. Dapat may ano naman, may pagitan ba? O, ilang araw naman muna painitin para makapaglaba, makapag-try maglaba or makapagpa-laundry ang tao. Hindi yung ganito araw-araw, di ba? Walang ano. Kahit mga one hour lang o two hours na uminit muna para may chance na makapaglaba, makapagpatuyo pa ng labahan, di ba? Mm. So wala talaga guys. Hindi naman sa nagrereklamo, di ba? Kaso, kaso over na eh. Over na. Hindi na tama. Hindi na yung ano, hindi na to matatawag na blessing kasi sobrang basa na. Sobrang basa na guys. Sana makinig naman yung ulan, makinig yung habagat, makinig yung bagyo, huminto muna sila. So ayun na lang guys, no, dito na lang. Maraming salamat. Bye bye. Love you all. Ingat tayo guys and keep safe everyone. Babush!